Hello mga kapiks, kamusta? It's me, Kapiks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, uh, sasamahan ko ngayon si Mama Piks papuntang merkado kasi mag-ano po siya ng paninda niya, magbibili, mamimili. So nagpasama siya sa akin, tapos sakto sobrang init mga kapiks. So ayan, makakapasyal na naman po tayo ng Merkado Tacloban ng downtown. So ayun mga kapiks, tara samahan nyo kami, let's go!
Yan mga kapiks, tapos na kaming mamili ng mga ano ni Mama Piks sa tindahan niya. So tatawid kami dito. Doon kami na ano sa Antonina. So pupunta kami ngayon sa ano, merkado naman, bibili ng ano,
Sigarilyo.
cigarette o mauulam namin. Init-init, ang init-init.
Hi! Mainit po mga kapiks, mainit.
One.
Lalong mainit kasi naka, ano, naka-jacket po ako.
So naglakad na lang kami mga kapiks, uh, iniwan na lang namin yung motor kasi
Tabo.
maano yung pagpaparkingan dito, tapos may may bayad yung parking. Kaya lakad na lang. Menos sa ano din parking tsaka sa gas.
Libre, libre pawis po.
Ito kami ngayon sa ano, Karnihan. Ikot-ikot lang si Mama Piks. Yan, dito naman po kami sa ano, bibili ng isda. Tingnan namin kung anong pinakamura. Kasi naubos na yung ano namin budget sa ano, pangungumpra.
Matipid.
Ano no?
Wala na po kaming pambili ng ulam. Baka maubos na po lahat. <laughs> Kaya bili po kami ng tamban.
Ayan, tingin tayo.
Baka may tamban dito. Tamban, Piks. Thank you.
Hmm. So, nakabili kami mga kapiks ng ano, bangus na lang kasi sobrang mahal ng ano, mga isda.
Bangus.
Maliliit mahal kaya bangus na lang binili namin. Dalawa. Sobrang init. So, balik na naman kami. Babalikan namin yung kinumpra namin kasi ano, inano lang namin, eh, iniwan dun. Kasi medyo mabigat. Ayan ho. On the way naman po kami pa uwi. Dami namin nabili mga kapiks. Pang ano lang to. Pang dagdag sa paninda po ni mga kapiks, eh, wala nang laman. Sa, sa, sobrang init mga kapiks.
Init na init po mga kapiks. Yan, pauwi na po kami.
Yan o, nakauwi na kami sa bahay. Sobrang init mga kapiks. At nakapaghanda na po ako ng ano, ng ulam namin. Uh, nagprito ako, yung prinito ko yung ulo tsaka yung buntot. Tapos yung pinaka katawan niya ay papaksiwin ko para dalawang ulam, para tipid mga kapiks. So yun ho, sobrang init mga kapiks. Ngayon, linggo, bukas pasok. So makakatid na naman ako bukas sa kanila sa school nila. Sila Isa at saka si Patpat. At yan ho, ano, uh, kain muna kami mga kapiks. Tara, ito po yung ulam namin. Let's go. Yan ho mga kapiks, uh, nakapag ano na ako. Yan, prito ko yung ulo. Tapos nag ano na lang ako ng sausawan. Ka kamatis, sibuyas, taka itong sa akin may sili. So ito sa kanila yung walang sili. Tapos nagprito pa ako dun yung pinakabuntot. So kain muna kami kasi akagutom. So yan mga kapiks, kain po tayo. Pag-pray natin.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which are about to send for Bible, Twinkle Times on Earth, Amen. Baba Jesus, twinkle light, twinkle those and nothing great, Amen. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen.
Yan, kain po tayo. Happy Sunday to all. Eat, eat na po. At ito naman po yung kalahating isdang bangus. Puro ano po ito mga kapiks, yung pinakakatawan niya pinaksiw ko. So yan, nakaluto na ako. So yung binili ko kaninang isda mga kapiks na bangus, ah, kalahating kilo lang po yun, pero dalawang pirasong isda. So yung ulo tsaka buntot, prinito ko. Tag isa-isa kami. Tapos ito yung katawan, pinaksiw ko naman para ulam mamayang gabi. So niluto ko na lang agad para mamaya kain na lang. So yan, nakadalawang ulam kami. Tipid-tipid din kasi sobrang mahal na talaga yung bilihin mga kapiks. So hanggang dito na lang po muna tayo mga kapiks. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Ang pag-click lang itong bell notification para maging update po sa lahat ng ating mga bagong videos. So mga kapiks, thank you for watching. See you po in our next vlog. Bye-bye!